Sa mga nagbabalak umakyat ng Baguio City pero walang sariling sasakyan at ayaw ma-stress, baka gusto niyong subukan ang bus na para kang naka-business class sa eroplano. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sino ba namang hindi mapapatravel sa summer capital of the Philippines ngayong mainit ang panahon? Pero kung usaping biyahe papunta dyan, mas gusto natin syempre ang comfy at relaxing na road trip. Yung tipong para ka nang naka-business class sa eroplano pero nasa loob ka lang ng bus. Aba, meron daw ganyan ang Victory Liner Bus Company at tinatawag nila itong Royal Class Bus. Sige nga, subukan natin. Nagbook ako online sa website ng Victory Liner at kinlaim ang bus ticket sa kanilang ticket booth. At dahil Royal Class Bus ang binook natin, hindi rin mawawala ang separate lounge area sa kanilang Cubao Terminal. O di ba? Lakas maka-V I P.
So based sa nabook nating bus, ang departure time ay around ten fifteen p m pero ang kasalukuyang oras natin ngayon, eight forty-seven. So di naman tayo excited niyan.
At hindi na natin patatagalin pa. Here comes the Royal Class Bus. Sasalubungin ka ng kanilang bus stewardess o yung parang flight attendant lang sa eroplano. Ilang minuto lang pagkasakay sa bus, simula na ng mala Royal Experience na road trip, biyaheng norte.
Please kindly fasten your seatbelts and enjoy the rest of the trip. Thank you.
Ito yung actual experience sa Royal Class Bus. May privacy curtains, more legroom, aircon vents, sariling ilaw, charging ports, at syempre itong reclining chair na pwedeng-pwede kang humiga. At ito naman yung kanilang complementarities. Water, food, kumot, kapag nilalamig ka.
Daming offer, eh magkano naman kaya ang pamasahe dyan? Nagkakahalaga ng one thousand five hundred pesos ang one-way trip from Cubao to Baguio City. Ganyan din kapag pabalik ng Cubao. Ang iba naman nilang biyahe, merong mula Kamias, Quezon City papuntang Tabuk, Kalinga, kung saan ang one-way trip one thousand six hundred fifteen pesos at Kamias Q C to Tuguegarao for one thousand seven hundred pesos. Mas malaki ang diferensya ng pamasahe kung ikukumpara sa mga regular bus. Pero iba naman daw ang ibibigay sa iyong experience. Ika nga nila, ito raw ang most luxurious service class pagdating sa land transportation. Kaya kung gusto niyo rin ma-experience ang komportable kong biyahe, mag-book na. Pero dapat pasok yan sa budget ha. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.